More than 4 decades of professional practice in the USA. Dr. Chris Enriquez, your cardiologist, internist, and expert in the reversal and prevention of diseases and longevity. Doctora Linda Enriquez, your longevity and anti-aging expert. Bringing their expertise to Filipinos.
Isang maganda at malusog na pagbati, mga kaibigan. Sa ngayong panahon, sari-sari ang nagsusulputang mga sakit, bata, matanda, lalaki man o babae. Walang sinisino at walang kinikilala.
At bukod sa hirap ng katawan, hirap ng kalooban. Malaking problema pag ikaw ay hirap sa buhay. Walang paraan upang ang sakit ay malunasan.
Dito po sa The Healthy Life Program ay ating pag-uusapan kung paano ang mga sakit ay maiiwasan. At kung may sakit na po ay kung paano ito mai-reverse ng walang gamit na gamot o operasyon. Ang pinaka-ideal po at walang gastos ay mag-iwas. Sabi nga, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Ako po si Dr. Chris Enriquez at ito po ang The Healthy Life.
Ako po naman si Dr. Linda Enriquez. Kami po ang makakasama ninyo linggo-linggo. Isasabuhay ang sinabi ng Diyos sa 3 John 2. Beloved, I pray, I desire, I wish above all things that you prosper and be in health, even as your soul prospers.
Ang ating pong paksa ngayon ay ang Rapha Health Institute. Ang tanong ay, ano ba itong Health Institute na ito? Ano ba ang ginagawa dito? Pero bago po natin talakayin ito, ay nais namin i-introduce muna ang ating fruit of the week, which is guava po or bayabas. Gusto ko lang malaman nyo mga health benefits pagka kumakain tayo ng bayabas. Ito ay mahusay sa diarrhea or dysentery dahil ito ay astringent po. Kung hindi naman kayo madumi, it's good for constipation po dahil ho sa mga fibers nito. Mahusay din po ito sa Sa ubo at saka sa colds, at nag-help po ito mag-lower ng blood pressure. Kaya kung meron kayong alta presyon, mahusay yung kumakain ito. Mahusay din po ito sa skin. Pampalinis po ng skin or gusto nyo mag-lose ng weight. Kung meron naman ho kayong vitamin C deficiency, kagaya ng scurvy, ay marunong mahusay din po ito. Nagkukontrol din po ito ng diabetes, and it works against prostate cancer po dahil yung pula ho sa loob ng bayabas, yun ay maraming lycopene. Ang lycopene po ay isang hormone na nag-work against prostate cancer. Ito po ay mabuti na ho sa toothaches, sa swollen gums, at saka sa mga ulcer sa bunganga, o sa mouth. Ang ating pong diskusyon ay tungkol sa Rapha Health. Gusto namin hong paalam sa inyo kung ano ang ginagawa ng Rapha Health Institute. Ito pong institute na ito ay nasa 4th floor ng Greenbelt 5 sa Makati. Ito po ay binuksan namin noong 2 taon na po as a branch ng aming clinic sa Amerika. Pero dito na po kami ngayon nagpipermanente at ang aming purpose po for this clinic is to prevent and reverse diseases. Lahat po ng sakit, kahit na ano po, kahit na heart disease, diabetes, or kahit na cancer, ay nare-reverse po kung kailangan maka-obey lang tayo po sa mga dapat gawin natin, magkaroon tayo ng good health habits. Pero hindi po natin pag-uusapan ang cancer ngayon dahil meron ho kaming isang clinic na ang tawag ay The Healthy Life Cancer Clinic. Doon po namin pinapadala ang lahat ng cancer cases namin. Ang number one pong cause of death sa Pilipinas ay heart attack. In fact, sinabi natin dati, doktora, sinabi natin na ang heart attack po, ang first symptom ng heart attack sa mga babae, sa mga 63% ng mga babae, ang first symptom po ay death. Sa mga lalaki naman po ay 48% ang first symptom is death. Kaya very treacherous to, doktora. Kaya ang significance nito kung bakit natin sinasabi, doktora, ay dahil meron ho kaming machine sa Rapha Health na ang tawag ay CardioVision. Kami lang ho sa buong Pilipinas ang meron nun na pwede namin kayong ilagay ho, non-invasive ho, yung parang kumukuha lang ng blood pressure pero may special software ho yun na po-project niya kung ang isang tao ay magkakaroon ng heart attack in the next 10 years po. Ngayon, kung meron ho talagang evidence na kayo ay magkakaroon ng heart attack, yun ho ang mapiprevent natin. Yun ang significance noon. Mapiprevent natin to. Pareho rin ho ito sa stroke. Ang stroke po at saka heart disease, pareho ang sakit ho yan. Isa lang klaseng sakit yan, ibang organs lang ang nai-involve.
Importante ay ang stroke po ay number 2 cause of death sa atin. Kaya importante ho ma-prevent natin yan. Ngayon, kung meron na kayong heart disease, kung meron na kayong naoperahan na kayo, nagkaroon kayo ng stent, pwede ho nating i-control pa yon o i-reverse pa rin para hindi na kayo magkaroon ng second stent or second bypass surgery. Yun po ang ginagawa ng aming mga program sa Rapha Health para kayo matuloy na maging walang sakit at healthy palagi, na hindi kayo bibiglain maatake ng sakit sa puso. Ano pa po mga diseases ang ginagamit namin niyan? Ang aming pinare-reverse, diabetes po, high blood pressure, yung po mga asthma at saka COPD, which is nasa top 10 diseases pa rin ito ho. Yung pa ho, kahit na Alzheimer's disease po, tinatanggal namin yung mga tinatawag na mga toxins at saka heavy metals sa brain o sa mga blood vessels. Parkinson's disease po, kung ano-ano po na mga klaseng programs ang pwede natin gawin para talaga maging healthy kayo. Kagaya namin po ni Doktora, kami po ay nagkukuha, kami nag-infrared kami para sa detoxification, nagkikilation kami para hindi kami magkaroon ng heart attack, para luminis po yung aming mga ugat, especially sa ulo, especially sa heart, at saka sa kidney. Kaya meron ho kami tinatawag na hydrogen peroxide na pagka in-inject, tumataas ang immune system niyo, pinapatayin lahat ng germs, kay viral or bacterial, fungal, o kahit na parasites. Kaya pwede natin ho lahat ng ating problema na natatanggap every day ay pwede natin hong i-control, i-reverse para maging healthy kayo. Ang mga ibang mga karamdaman po na lagi natin nakikita dito sa atin, mga infection po. Marami tayong TB, marami tayong pneumonia, at saka mga kidney disease. Lahat po ito pwedeng iwasan, pwedeng i-prevent, pwede pong i-reverse kung gusto nating i-reverse. Ang kwan lang, doktora, ay kailangan sumunod lang tayo sa mga good health habits po, mga well-known na ho ito. Ang kadalasan kasi sa atin, eh, kahit na alam natin masama, ay ginagawa pa rin natin. Kaya ang aming role ho as doctors ninyo ay para i-advise kayo kung anong mas mabuti sa inyo. Pero kayo ang may final say. Kaya, pero kung susundin namin niyo kami, ay matutulungan namin kayong mga coach ho kami, mga coach kami as doctors po.
Kumbaga parang coach tayo.
Pero alam niyo ho, ang ini-advise namin sa inyo, ginagawa namin. Dahil gusto niyo malaman, alam ko marami yung mga ibang tao, i-advise kayo, pero hindi naman nila ginagawa sa sarili nila. Kaya ang importante po ay malaman natin yon.
Ang aming ginagawa po ay ganito. Marami ho kayo nadidinig yan, mga executive check-up, which is good ho yun. Kami ho, mas mabuti pa sa executive check-up. Kasi ang executive check-up po, ginagawa kayo ng mga test, naghahanap sila ng problema sa inyo. Makakakita sila ng kung ano-anong nodule o kung anong sakit. Tapos ipupursu nila, 99% po no, nakikita nila normal naman o hindi delikado. Kaya gagastos kayo ng malaki, gagastos kayo, marami, maaalis kayo sa trabaho para mapag-aralan, wala namang makikita sila, which is fine. Mas mabuti kung wala makita. Yung ginagawa natin sa Rapha Health, eh bibigyan namin kayo ng program para hindi kayo magkasakit. Kaya pag nagka-executive check-up kayo, wala silang makikita.
Wala makikita.
Kaya medyo mabuti, prevention talaga ho ito.
Prevention talaga. Yun talaga ang tunay na prevention, hindi ba? Yung ginagawa nila sa executive check-up ay early diagnosis.
Early diagnosis yung kanila, yung atin naman talagang walang diagnosis dahil wala silang makikita.
Oo. Mga kaibigan, marami po tayong pag-uusapan. Maghintay lang po kayo at magbabalik ang The Healthy Life.
Welcome back po. Kayo po ay nanonood ng isa sa pinaka-exciting at saka informative health show sa television. Dito pa kayo matututo lahat ng gusto niyo malaman. Ang ating pong pangalan ng show is The Healthy Life. Kasama po natin si Dr. Linda. Dr. Linda po ang medical director ng The Healthy Life Institute. Pinag-uusapan po natin ang tungkol sa Rapha Health ngayon. Pinag-uusapan natin kung ano bang ginagawa natin doon pagka meron ng sakit. Pagka wala pa sakit, pinapa-improve lang natin ang kanilang immune system, dinidetoxify natin sila. Pero pagka may sakit kami, iba-iba tayong program na ginagawa.
Napaka-importante kasi, Dr. Chris, ng immune system natin eh, hindi ba? Kasi ito yung kumbaga create tayo ng Lord na ito yung parang army ng ating katawan. Yung immune system natin ay yun yung mga lymph nodes, mga lymph glands, yung mga white blood cells natin, yung thymus, yung spleen, ano? Na itong mga ito ay meron silang mga different kind of cells, pero natural killer cells, one of them. Meron silang mga beta cells, yung mga ganon. Kaya importanteng malakas yun. Kasi pag malakas ang immune system natin, wala tayong sakit. Ano? Hindi na magkakasakit.
Kaya pag pumunta po kayo sa Rapha Health, ito ang mangyayari. Kukunan namin kayo ng impormasyon, kukunan namin kayo ng history, kung ano mga naging problema ninyo before, sa family ninyo, at yung inyong present complaint po. From there, ma-examine namin kayo, makukunan namin kayo ng tinatawag na impression para we can go ahead kung ano ating dapat gawin. Kukunan kayo namin ng electrocardiogram dahil nasabi natin kanina, number one cause of death sa Pilipinas is heart disease, heart attack.
Kukunan ho kami kayo ng tinatawag namin cardiovision. Yung cardiovision po, yung po ang nagda-diagnose kung kayo magkakaroon ng heart attack in the next 10 years. Non-invasive po yan. Meron din po kaming tinatawag na on the med. Ito po ay energy medicine. Ginagamit namin po ito kung sakaling kayo ay may walang masabing history sa amin. Sinasabi po ng machine sa amin kung anong mga sakit nyo. Dinadiagnose kayo niya, ginagamot kayo niya. Pero ang importante po, isa pong more important thing na ginagawa namin, dahil number one problem ho natin dito from the age ng 35 pataas, especially babae, pareho na rin ng lalaki, ayun ang hormones. Kailangan ma-test namin ang hormone levels nyo dahil ito po ang cause ng menopause, ito po ang cause ng erectile dysfunction sa mga lalaki. Ang mga lalaki po, napaka masyadong proud, hindi sila humingi ng tulong kung kailangan nilang tulong, kaya nagtitiis na sila na hindi na sila makagawa ng dapat nilang gawin na pagkalalaki. Mga babae naman po ay nagtitiis din kung may mga night sweats, kung may mga kwan sila, may mga mood swings, hindi sila makakatulog, wala rin silang interest sa sex, tinitiis na lang nila. Sabi nila normal naman daw yun sa pagtanda. Hindi po normal yon. Yan po ay ang biological destructive process po yan. Hindi ho dapat yung tinitiis yan. Magagawa po natin ng paraan yan para kayo ay bumuti. Ang isa pang ginagawa namin sa health, sa Rapha Health, ay yung tinatawag na chelation. Nadidinig niyo po ang chelation. Marami yung gumagawa ng chelation dyan. Ito po ay medyo controversial dahil yung mga drug companies at saka mga doktor na iba, ayaw nilang gawin ito. Mostly dahil wala silang alam dito. Dahil hindi ito pinag-aaralan sa medical school, hindi ito pinag-aaralan sa internship, hindi po ito pinag-aaralan sa residency. Kahit na sa cardiology, hindi namin pinag-aaralan. Ako, cardiologist po ako. Hindi namin pinag-aralan na nag-train lang po ako at nag-aral ako dyan dahil na-realize ko ito po ang sagot sa maraming sakit, especially cardiovascular disease. Ako po, myself, mahigit akong 400 chelation ako. Wala akong tinitake ng mga medicine ngayon. Si doktora po, nagkaroon din, marami na rin siya. Dahil gusto namin ma-prevent ang heart attack. Pag na-prevent namin ng heart attack, marami actually kami napiprevent ng mga diseases. Meron kaming iba-ibang klaseng intravenous therapy, kagaya po ng hydrogen peroxide sa mga infection, sa mga taong may asthma, sa mga taong may COPD. Yun ho ang ginagamit along with the on-the-med at saka mga diet at saka lifestyle para namin ma-reverse ang inyong mga diseases. Meron kami tinatawag na Myers, na kung meron kayong sipon, bigyan lang kayo ng Myers, ay mapiprevento yung pagkasipon ninyo. O mga tinatawag na mga influenza, flu, mga colds, mga upper respiratory tract infection.
Sa diabetes naman po, meron kami tinatawag na permagma therapy na ang ginagawa natin with the diet and with the exercise, at saka itong intravenous na ito, pwede ho nating i-reverse yung mga different diseases po.
At saka, Dr. Chris, yung sa Myers, ano, in addition to mga sinabi mo, ay ito ang ginagamit din natin sa Rapha para sa stress management, hindi ba?
Stress, oo po.
Napaka-rampant ng stress dito sa Pilipinas.
Marami hong stress tayo dito, especially tayo especially mga pastor po, o yung mga single parents, o yung mga nagtatrabaho sa mga company, sa mga call center po, stress so, pwede ho nating makontrol yan o ma-reverse yan.
Sa call center, especially.
Ang stress po, napag-usapan natin dati, 65 to 85% of all diseases are related to stress, directly or indirectly. Kaya masyado hong importante na makontrol natin ang stress, doktora. Ang aming pong goal is talagang huwag kayong magkasakit. At kung may sakit na kayo, ay ma-reverse natin para hindi na ho kayo kukuha ng mga medicine. Ang mga medicine po, okay, mahusay naman ho sa atin yun. Pero kung hanggat maaari, ay sa limited period of time lang dahil marami hong side effects sa medicine. Hindi ho kayo dapat umiinom ng medicine for the rest of your life, kagaya na nadidinig niyo sa ibang mga healthcare professional po. Ang aming gustong gawin ay bigyan ko kayo kailangan ng medicine, ibigay lang sa inyo for a short period of time, hindi palagi, hindi for the rest of your life. Kahit na sa diabetes, kahit na sa high blood pressure, gusto namin limited lang ho yun. At gagawin namin kung pwede sa supplements na lang, at saka sa diet, at saka sa exercise. Isa pong word sa exercise, ang exercise po after 24 minutes ng pag-i-exercise, wala na pong health benefits yan. Pero yung 24 minutes na yan ho, dapat mataas ang inyong pulse. And ang pag, alam mo, doktora, ang pag-compute ng pulse ay kung gaano kabilis dapat ang heart rate nyo habang nag-i-exercise kayo. Ang pag-compute nito, kumuha kayo ng 220, isubtract po ninyo yung inyong age dyan, tapos i-multiply nyo ng 65 to 85%. Kung ano makuha ninyong number, yun po ang pulse na dapat nyong goal para kayo ay maging relevant yung exercise na inyo. Pero pagka gano'n na, nakuha na ninyo at wala na kayong, after 24 minutes, wala na pong health benefit yan. Ang kabutihan po ng exercise, mahusay po sa diabetes yan. Meron kaming program, doktora, na kung anong oras kayo nag-exercise at kung ilang beses kayo mag-exercise kung may diabetes. Iba po sa cardiovascular problem, iba naman. Kaya iba-iba ho ang program, personalized po ang program na ibibigay namin sa inyo. Kaya Talagang gusto natin talaga maging healthy ang buong Pilipinas.
Oo. At saka ang pinaka-major na anong pasyente ay yung lifestyle change, hindi ba? Para talaga ma-reverse o ma-prevent yung mga maraming degenerative diseases. Kaya importante importante yun. Ang sinabi nga Dr. Chris, a diet is a very vital part, ano? Kasi napakaraming diseases na related sa mga improper diet na ginagawa natin. Eh, kahit nga cancer, eh, naririnig ko sa mga pasyente, sabi niyo, bakit napakahigpit ng dieta niyo, doktora, sa cancer? Eh, sabi nung doktor kung nag-chemo and everything, kahit daw ano pwede ko kainin. <laughs> Ay, hindi po tama yun. Okay? Kaya we will answer po sa mga questions na pinadala ninyo sa amin sa pagbabalik namin. Ano? Magbabalik po in a short time ang The Healthy Life.
Welcome back po ulit. Ito po ang The Healthy Life. Our topic po ay ang Rapha Health Institute. Kasama ko po si Dr. Linda. Ito po si Doktora, ang director ng Healthy Life Cancer Center sa Barangay Palanan, sa Makati. Bago po ako mag-umpisa magbasa ng questions na pag-usapan natin po ang diet, gusto ko lang ho ma-emphasize sa inyo na hindi porke ang isang prutas ay healthy, ay healthy sa lahat ng tao. Kagaya po nitong banana. Sa lahat ng tao, very healthy yan. Pero sa mga taong may diabetes or may cancer, maaring hindi dapat kayo kumakain ng banana. Kaya ito po ang matututunan ninyo pagpunta niyo sa The Healthy Life o sa Rapha Health. Tatabihin namin sa inyo kung ano dapat yung kainin, kung ano dapat yung gawin para humaba at saka maging healthy ang buhay niyo. Ang marami po nagpadala ng mga questions sa email, sa text. Ito po ang una na galing kay wala pong pangalan. Ang una pong tanong na marami pong nagtanong na itong tanong ito, ano ang dahilan kung bakit may bad breath ang isang tao? Kahit na nagsisipilyo ng 3 times a day, mabaho pa rin. Ang isang next question po, magagamot po ba ang pagkabaho ng bunganga? Bunganga, okay. Depende po. Ito ay importanteng question sa social life po ninyo. Kailangan talaga tayo healthy sa lahat ng parte ng katawan natin. Unang-una, ang pinakamaduming part ng katawan natin, sa buong katawan natin, ay ang ating bibig po. Marami hong germs na, may mga trillions of germs ang nandyan sa ating bunganga. Mga almost about 300 different strains ng bacteria nandyan po. Karamihan ho dyan ay normal bacteria, tinatawag na normal flora. Pero marami rin ho na talagang pathologic ho yan. Kaya kailangan maiwasan. Ang unang-una po ng mga causes ng bad breath ay kung meron kayong gum problem, kung meron ang inyong gum ay may infection, o kung meron kayong dental caries, yung meron kayong mga sira ang ngipin, or meron kayong sinusitis po. Yun ho ang tatlong una na nagbibigay ng pagkabaho ng hininga. Kung meron ho kayong mga ulcer sa inyong mouth, nagkakaroon din po yan ng baho ng hininga. Kung meron po kayong GI problem, kagaya ng reflux, na yan ho ang isa nagiging cause ng bad breath. Kung meron kayong tinatawag na lung problem, especially yung tinatawag na bronchiectasis, yan po ang isa po infection pa yun, may infection ho yun, meron na kayong magkakaroon kayo ng bad breath. Pero may mga systemic diseases rin po, kagaya ng kidney disease, liver disease, magkakaroon din ho kayo ng bad breath. Kaya depende po, ang gamot po nito ay depende kung anong cause. Now, having said that, anong magagawa natin para ma-improve natin yung breath natin, para hindi tayo mga kaibigan natin, hindi mawala. Ano po? Unang-una po, dapat magbabrush tayo ng teeth at least twice a day para malinis po yung ating mga ngipin. Nagdi-dental floss po tayo. At saka pagka na araw-araw po, pagka tayo kumakain ng mga garlic, di ba ang garlic nagpapabaho ng konduktora, ng hininga?
Breath, no?
Dapat po ay kumain kayo ng mga lemon o mga oranges. In fact, yung sinusupsup ninyo, mawawala po yung mga amoy ng garlic. Dapat po ay kayo iinom na may mouthwash kayo, magma-mouthwash kayo para mawala po lahat yung mga amoy na yon. Sa mga drinks po, ang pinakamabuti ay tea or yung may cinnamon or yung mga celery. Kung ngumumo kayo ng celery, ng apple, nakakaalis din po yan ng mga bad breath. Doktora, marami pa po mga dapat prutas na kainin para lang mawala yung bad breath. Para kung wala, that is, kung wala silang problema sa gums o sa sinus.
That's a very extensive answer.
<laughs> Ang dami kasing question po eh, tungkol dito.
That's very good. Oo. Tungkol dyan?
Napakarami, siguro mahigit 20.
That's true. Oo, yeah. Okay, so that's good, Dr. Chris. Ang susunod po nating question, I think this will be the last na sasagutin natin. Doktora, kung may cancer, anong pagkain ang dapat kainin? Ay, ito po yung napakalaking tawag dito, topic na hindi natin matatapos ito. Pag pumunta kayo, it takes me about 45 minutes ho to explain and discuss with the patient kung ano talaga ang diet ng isang cancer patient, especially in your first 3 months ng treatment po natin. Ano? Pero may tatlong points lang akong gustong gawin. Number one, basta po tandaan ninyo na ang sugar or anything na matamis ay yun po ang pagkain ng cancer cells.
Pagka kumain kayo ng may asukal, anything na matamis, kahit nga po prutas, basta matamis yun, yung tinatawag na high glycemic index, ano, ay ang ginagawa po nito ay pinapataba, pinapalago, at nagmumultiply at kumakalat ang mga cancer cells. Kaya ang isang dapat na iwasan nyo talagang entirely po ay yung sugar at saka yung high glycemic index ng mga prutas, yung matatamis na prutas, ano. Ang ina-allow namin na kainin yung prutas lang, actually, any kind of berries ho, yung strawberry, raspberry, blueberry, blackberry, cranberry, yung lahat ng yon, ano? Kasi ito pong mga berries na ito, meron itong tinatawag na ellagic acid, katulad ho ng pomegranate, ano, may ellagic acid. Ito po yung may anti-cancer property. In addition, yung mga berries ay meron silang tinatawag na vitamin B17 na yung Laetrile, ano, na anti-cancer din yun. Tapos po, ang isa pang point na gusto kong gawin ay dapat po ang vegetable, any kind of vegetable, pwedeng kainin ng cancer patients except two, ano? Ito po ay yung white rice at saka ito po ay yung patatas na puti, yung ginagawang french fries. Kasi pag nakain na ito, nagko-convert ito sa sugar very quickly sa katawan, tapos pagkain uli ng cancer yon. Okay? Ang last point po na gusto ko lang sabihin ay yung cooking utensil na ginagamit natin sa bahay. Hindi po ninyo dapat ginagamit ang any cookware made of aluminum. Napaka ano ho nito, every time pong nagluluto kayo sa aluminum cookware, yun yung pagkain na niluluto ninyo doon o yung tubig na iniinit ninyo for example, ay yung pong aluminum ay pumupunta doon na pag kinain ninyo yung pagkain na niluto sa aluminum or uminom kayo ng something na pinainit ninyo sa aluminum cook pot, ano, ay ang mangyayari nito ay umiinom kayo ng aluminum. Ay ito pong heavy metal na ito ay napaka-toxic sa katawan natin. Ito po ay nakakaano ng cancer, pero very notorious so ito na medically speaking, sinasabi nila ang ano ng Alzheimer actually ay gawa ng aluminum.
Aluminum.
Ano?
Kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa mga lahat ng mga questions na pinapadala ninyo. Kagaya po ng sinabi ko dati, lahat po ng questions niyo, sasagutin namin either dito sa TV, sa telepono, sa text, or sa email. Ang hinihiling po lang namin ay ibigay nyo sa amin yung inyong pangalan at saka kung saan kayo na probinsya o city. Para alam namin kung paano kayo tatawagan. Makikita nyo po ang aming mga numbers sa inyong television. Ngayon right now, nandiyan na po yan. Meron din pong website at email ang Light TV Network at may Facebook po account na din po ang The Healthy Life. Check out lang po ang site namin at saka yung mga comments nyo, i-post na lang ninyo po. At saka pwede ba pakilagay nyo na lang yung like po dahil gusto namin makipagkaibigan sa inyo.
And for this week po, meron tayo pong word for the week. Ang word for the week natin po, isa po sa mga paborito ko ito sa Proverbs 4:20 to 22. My son, pay attention to what I say. Turn your ear to my words. Do not let them out of your sight. Keep them within your heart, for they are life to those who find them and health to one's whole body. At ang payo po ng inyong mga healthy doctor po, iba yung ingat, mga kaibigan.
Ang tandaan po natin ay tayong mga tao ay triune being. Napaka-importante nito na hindi lamang yung physical health ang ating gustong ma-achieve, kundi dapat po healthy rin ang ating mind. Ano? Ang mga thoughts natin ay hindi dapat negative, positive ho lagi dapat. Ano? Mga things that are good and lovely and true and pure, worthy of praise and good report. Ito dapat ho ang iniisip natin palagi. Dahil ang sabi ho ng Lord ay where the mind goes, pinaparaphrase ko po, the body will follow. Kaya kung negative ang thinking ninyo, ay magiging negative ang katawan ninyo. Magkakasakit kayo at saka kung ano-anong masasama ang mangyayari sa atin. Kaya ito po ang inyong lingkod, si Dr. Linda Enriquez. Maraming salamat po.
At ako po naman si Dr. Chris Enriquez, acquire wisdom po, understanding, and follow po ang biblical health. Then, I promise you po, you will have a healthy life.